Nakatutok kami twenty-four oras. Magandang hapon po. Kinukwestiyon ni Senador Chiz Escudero ang naunang pagtanggi ni House Speaker Martin Romualdez sa mga paratang na siya ang nasa likod ng People's Initiative para baguhin ang saligang batas.
Ang koalisyong tutol sa charter change magpapakalat daw ng affidavit para sa mga gustong bawiin ang lagda sa People's Initiative. Nakatutok si Mav Gonzales.
Ilang beses nang itinanggi ni House Speaker Martin Romualdez ang mga alegasyon na siya ang nasa likod ng People's Initiative para sa pag-amyenda sa konstitusyon. Pero tanong ni Senador Chiz Escudero, paano raw maitatanggi ni Romualdez na siya ang nasa likod ng tinawag ng senador na Peking Initiative gayong ipinagmalaki at inangkin pa umano niya ito noong Disyembre?
Sharing it with you here in Iloilo, but uh, we are thinking right now of addressing the procedural uh, gap.
Ipinost ni Escudero ang video ni Romualdez na kuha noong Disyembre. Sabi rito ni Romualdez, pinag-aaralan nila kung paano aamyendahan ang konstitusyon.
We will highly recommend that we embark on a people's initiative to cure uh, this um, uh, impasse, so to speak, on how we vote. We would like to amend the Constitution vis-a-vis how we procedurally amend the same. And that's either we vote jointly or separately. We'd like to have that resolved by and through a people's initiative.
Sabi ni Escudero, malinaw na Politicos Initiative ito at hindi People's Initiative. Hinihingan pa namin ng tugon si Romualdez sa post ni Escudero at wala pa siyang sagot. Pero sabi ni Albay Representative Joey Salceda, nagpahayag lang ng suporta si Romualdez sa People's Initiative pero hindi ito nangangahulugan na may partisipasyon o kontrol ang Kamara rito. Ang papel daw ng Kamara ay himukin ang publiko na pag-usapan ito para magkaroon ng awareness ukol sa pag-amyenda sa konstitusyon. Ang grupong Bayan Muna na kasapi ng No to Chacha Coalition may inilabas na template ng affidavit para sa mga gustong bawiin ang kanilang pirma. May Ingles at Filipino na bersyon para raw mas madaling intindihin.
Kay isa yan o isandaan ang mag-withdraw, that, that symbolizes ng assertion ng maraming nagsasabi na, na itong Chacha na ito may hindi maayos na pag-explain sa taong bayan, at the very worst, may kapalit na ayuda o pera o panluloko itong Chacha.
Mag-iikot daw ang grupo at bukas din na makipagtulungan sa Senado. Sa Martes nakatakdang imbestigahan ng Senado kung totoong nagkabayaran sa pagkalap ng pirma sa People's Initiative. Si Senate Committee on Electoral Reforms Chair Senador Imee Marcos inanyayahan ang mga kongresista na tinuturong nasa likod umano ng pagpapapirma na dumalo. Noong Huwebes, nakipagpulong ang mga senador sa Pangulo ukol sa Chacha.
Kilala ko ang aking kapatid at ah, parang nakatali siya. Hindi ko maintindihan paano nabihag ang aking kapatid sa mga kung ano-anong ah, mga demonyo diyan. Ang ah, issue dito eh ang bansa, ang konstitusyon, ang batas at ang tamang pamamaraan ng pagpapalit ng ating saligang batas. Walang kamakamag-anak, walang kaibig-kaibigan, tiisan tayo at ah, hindi madadali yan sa usapang ah, pinsan, usapang kapatid. Kapag ah, mali na ang ginagawa, tututulan ko, tiisan tayo. Sorry na lang.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok, twenty-four Oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.